Dapat pangunahing tiyakin ng ating mga embahada ang kaligtasan sa tirahan at paggawaan ng mga overseas Filipino workers sa mga bansang pinaglilingkuran. Rekomendasyon ito ni OFW Party List Representative Marisa Magsino sa pagkamatay ng tatlong OFW sa naganap na sunog sa mataong residential building sa Mangaf, Kuwait. Naiulat na kritikal naman ang kondisyon ng dalawa pang OFW. Ayon kay Magsino, umaasa siya ng mabilis na aksyon at tulong mula sa ating embahada sa Kuwait at ang pagbibigay ng tulong sa pamilya ng mga pumanaw na OFW mula sa Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration. Bukod pa dito, anya ang tulong medikal sa mga nasa kritikal ang kondisyon at ang pansamantalang matitirahan ng mga kababayang biktima ng sunog. Apela ni Magsino, dapat tiyakin na ating mga embahada, konsulado at migrant workers offices sa ating mga kababayan na ang mga napipiling tirahan sa kanilang mga host countries ay sumasailalim sa sapat na safety checks. Ang angkop na impormasyon sa building safety checklist sa bawat host country ay makatutulong sa ating mga OFW, lalo na sa mga unang beses pa lamang naninirahan sa abroad para masiguro ang kanilang kaligtasan. Para sa MBC TV Network News, ako si Milk Regunan. Sama-sama tayo, Pilipino.